Alright guys, uh, welcome to my vlog, Tour Guide Jeff T V. So, pakita ko sa inyo yung huli ng ano, yung kapatid ko. Samahan namin ito sa isang dakot fishing vlog. So, ito po yung isda ng Palawan guys. Ng mga balanak. Bagong huli po yan. Bagong huli. Kawan ito kagabi. Tapos, kunti lang nahuli sa kawan. Galing nahuli.
Hugasan mo tayo kaya daw.
Meron pang ano dito. Meron pang ah,
Ito nga, kung natingin ni tatay ito na kung mapan niya, pag hindi,
talakitok.
Ang dami dito, dalawa.
Isa sa pinakamasakit na isda guys na pag matinik ka. Ito.
Kaya yung sinasabi ko pag maano ba?
Kitong. Pinakamasakit na ano isda. Pag matinik ka.
Pagunit kayo, iyabuping. Pagunit kayo, pagunit sa kay yan.
Ha? Di ka ba? Di ka mo. Hawak.
Hawakan mo yan.
Tutukan mo mga ganyan.
Ituwad sa kay punggan ako.
Ya, hindi na yata tayo. Sabi ko, yung kalahat,
Ituwad, iyan na.
Tuwad.
yung half lang yung dingding niya, bago yung half niya.
Tuwad.
Riyas. Tapos
Iya ba na to?
Oh, sa sa lalong.
yung isa lang niya, parang ihiga pa siya dito pag umaga.
Doon ka yan. Doon ka.
Hindi nalaglag siya pahiga dito. Tapos kagabi, ibalik ang ulit ng yung bukas-bukas ang matay.
Sige.
Para paikot-ikot yung bagay, ipipi na lang namin ang damitan ba?
Saka.
Hangiran.
Sige.
O, kay ay, ayan kasi kay samantala lang ang tawag nila.
Sila.
Pad! Pad!
Oh.
Ano daw ko na magpabira kasi ni ko, no? Pabira daw ko naman banda?
Oh.
Birha lang nga. Pero ipadiretso mo o ipaputol mo lang uh, tayo lang.
Yan yan. Yan ang cameraman ko guys. Yan, si yan.
Hindi na, uy. Sagad na yung tatay niya.
Ito naman si ano, si Ingkoy.
Blue Ay, si Tagubo.
Ingkoy. Ingkoy. <laughs>
Agaw, nahulog na yung isda.
Ipatuloy mo, ginakay sa haligi man anak ang drama na.
Swerte itong aso na to. Eh, gasan mo muna.
Oo, mo man ang sundari tatay.
Ano pa to guys.
Agaw, nahulog, dalawa.
Tatay, alam ni tatay yan.
Alright. Thanks for watching.